Ano gusto mo? Ha? Ano gusto mo? Pipictorial tayo. Tapos, ano susuotin mo damit? Bibili tayong gown. Ha? Bibili tayong gown? Bibili tayong gown. Anong kulay? Ha? Anong kulay? <laughs> Sino may makeup sa'yo? Ha? Pipictorial tayo. Kasama kami ni Daddy. Ha? O, ikaw lang solo. Ha? Sino yun? Sino yan? Si Daddy? Ha? Saan ka nakatingin? Kinakausap kita eh. No. Ano? Ba't ganyan yung ilong? <laughs> Paano mo ba siya pinapatawa? Huwag mo papatayin. Paano mo ba siya pinapatawa? Daddy? Baby Chan Chan! Hulo, inaantok ko. Sige, sige, sige. Sleep na, sleep, i-sleep. I-sleep na yan. Oh. Oh. Naantok ko. Matulog ka na. Huwag ka nang umepal. Ipigil-pigil mo pa eh. Tulog mo na yan. Tulog mo na yan. Dapat pag nag-video pala pag ganun, Daddy. Patayo. Patayo. Yan. Para sa hindi nakaganon pag pinanood. Naantok, inaantok, inaantok ang bata. Inaantok, inaantok, inaantok. Tulog ka na. <laughs> Sino yan? <laughs> Sino yun? <laughs> Para lang siyang lasing. Alam mo yun, inaantok. Tapos, sino yan? Ang kulit? Ni Daddy? Yung kulit ni Daddy? Ha? Oh, sleep, sleep na ulit. Sleep, sleep na. Sleep, sleep na. Oh, what? <laughs> May inis sa akin. May inis ka na kay Mami, hindi ka pinapatulog. Ano? Ano? Say hi to your fans. <laughs> Sleep, sleep na. Okay. Sean? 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 Sean?
Nga nga. Sean? Oh, sino yun? Sino ba yan? Sabihin mo nga dyan, umalis dyan. Nakikita ka niya, Daddy. Tapos naantok ka niya ulit. Sabi yung bibig. Pinapatawa mo siya eh.
Tapos na. Ginamit na ako. Tapos na ba? Ice cup.
Ano? Hmm? Antok na ikaw? Sleepy na yung baby? Sexy oh. Sexy oh. Sexy. Ang landi oh. Ang landi ng puta. Oh, ano yan? Ano yan? Hmm? Ano yan? Ano ka ng problema? Hindi makatulog. <laughs> Kamutin mo yung mukha mo. Hi, baby. Baby Shawn. Sleepy na yung baby Shawn. Sleepy na, baby Shawn. Sleepy na yung baby. Nga nga na, nga nga. Hmm? What? What? Ayaw papahawak. Katingin sa camera, oh. Kiserang bata, oh. Katingin sa camera. Ha? Ano to? Artista? Ha? Nga nga. Sexy ang bata, oh. Serang bata. Flawless. Hmm? Hmm? Nakakatawa siya. Hindi niya maituloy yung tulog niya. Bye-bye. Bye-bye na, baby. Bye-bye na, baby Shawn. Ay. Hey.
Ano na?
Bye-bye. <laughs>